Hello, magandang buhay mga ka-vloggers. Sa JUN ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. At pakipollow nyo rin po yung uh, Facebook page, Reels ng aking anak na si Kaharvey Channel two point zero, Facebook page, fan page, and uh, Reels. Ngayon po, ang tatalakay natin ngayon ay tinatawag nating uh, P V A O Veteran I D. So paano nga ba kumuha po nitong P V A O Veteran I D? So kung natatandaan nyo po doon sa aking mga naunang vlogs, yung pinaka record uh, form natin na pinaka-importante, yung pink paper. So dalhin nyo po yon mga ka-vloggers. At uh, attachment ng uh, iba't ibang uh, mga requirements. Uh, dalhin nyo rin po yung uh, kanyang uh, marriage contract, birth certificate, o any valid I D na sa uh, spouse. So magpipill up tayo ng form doon. Pupunta po tayo doon sa record division. So doon po may issue to at medyo matagal-tagal nga lang po, babalik-balikan nyo po to. So ito po ay napaka-importante mga ka-vloggers dahil uh, ito po ang uh, hinahanap lalo na kapag ka ang ating spouse ay uh, magte-take po ng uh, hospitalization o yung ating veterano. So yun po, hinahanap po itong uh, P V A O I D. At lalong-lalo na kapag ka may dala ng pangangailangan, kapag ka magpa-file po ng mga loan sa mga lending, pinaka-importante po itong uh, P V A O I D na to. Attachment po ng kanyang A T M at saka kanyang uh, pink paper na yon. So yun po. Yun po ang kinukuha ng mga lending company kung magpa-file. O kaya sa AppSly, pwede rin yun pong i-apply kung ang veterano. Yun po yung pag-aaralan nila kung anong edad ng veterano at kung gaano kalaki ang pwede pa nilang ipaloan dun sa veteran pensioner o veteran housewife na nagpipensyon. So yun lamang po. Hanggang sa muli sa JUN ABUCAL YouTube channel. Huwag niyo lang pong kalimutan mag-subscribe, pakipindot yung notification bell, paki-like and share, and sa follow po sa Kaharvey Channel two point zero. At mabuhay po kayo. Shoutout sa aking mga viewers at sa aking mga followers. Parati po tayo mag-ingat and God bless po. Pakisubaybayan niyo lang po ang aking uh, vlogs na to at marami po kayong matututunan.